Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at nagsusuporta sa ating mga channel. Maraming salamat sa inyo at malaki na pong tulong ang mga naibigay niyong pagpamember mga idol. Shoutout kay Day Elin Edo, kay Lilibet Tumage, Merlinda Alvis, Torin and Pure Friends, Priscilla Inot, Sheila Budino, Tita Jean K. Ferres, Josephine Castillo, Angelito Brunola. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At sa mga nagtatanong kung paano magiging member sa ating mga channel, uh, pakiclick lamang mga idol yung join button na nandyan sa uh, screen nyo mga idol. Nasa ibaba ng aking pangalan na Supremo. Maraming salamat din sa mga patuloy na naghihintay sa ating mga upload at sa mga laging nagko-comment. Mabuhay po kayong lahat. Shoutout din sa bago nating member at kapamilya kay Harry Chan. Maraming salamat sa pagtitiwala, idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Binabalak pa sanang sundan ng mga mandirigmang awol sina Botyok. Ngunit agad na kumilos naman sina Maki. Agad nilang hinarang ang mga ito kasama ang kanyang kapatid at ang dalawang mga anak. Wika agad nitong si Maki. Inaamin kong kakaiba ang kalakasan ninyo. Batid ko din na matagal na kayong patay at ibabalik ko kayo sa hukay. Kami ang harapin ninyo. Tingnan natin ngayon kung gaano kayo kalakas. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, biglang nawala na sa kanilang kinatatayuan ang mga mandirigmang awol at napakabilis nang umatake ang mga ito sa kanila. Maagap naman na kumilos ang grupo nila ni Maki. Ngayon, nabatid na ng mga ito ang kahinaan ng mga kalaban. Batid na ng pamilyang mga ngatay kung paano pabagsakin ang mga ito. Agad na sinalubong at dinaluhong nitong si Maki ang isa doon sa mga kalaban. Hanggang nagpagulong-gulong na ang mga ito at nagkakasubukan sa kanilang mga lakas.
Ganon din ang kapatid nitong si Maki na si Baltok, agad na pinaghampas ang mga kalaban gamit ang kanyang malaking palakol. Pati ang dalawang mga anak nitong si Maki nakipagpalitan na rin ng mga pag-atake doon sa mga mandirigmang awol. Doon naman sa kabilang banda, makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad nang narating ng grupo nila ni Botyok ang kinaroroonan ng dalawang mga kubo at naabutan nila doon ang ilang membro ng mga mandirigmang awol at ang kanilang ikinagulat. Kasama ng mga ito ang ilang membro ng mga nitibong amaranhig. Hawak ng mga ito ang labing limang membro ng pamilyang nakatira doon sa dalawang mga kubo. Nang mapatapat na ang mga ito, agad nang tumigil ang apat sa kanilang pag-usad at wika nitong si Botyok sa kanyang mga kasamahan. Mukhang nandirito na ang mga nitibong amaranhig. Buddy, Kimba, totoo. Kinakailangan natin na makahanap ng paraan para makita at mapag-aralan natin ang kanilang mga kilos, galaw at mga kahinaan. Ngunit sa ngayon, kinakailangan mo nang patumbahin ang mga mandirigmang ito. Natitiyak kong dating mga sundalo ang mga ito at maaring binuhay lamang. Kailangan din na mailigtas natin ang mga bihag ng mga ito. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, nakita nilang pinakawalan ng mga nilalang ang kanilang mga nabihag na mga tao at agad na naglalakad ang mga ito papunta doon sa likurang bahagi ng kanilang mga kubo. At ngayon, nabatid nila ni Botyok na maaaring bitag lamang ito ng kanilang mga kalaban at mga kasabwat nga ang mga taong ito ng mga rebuilding talim. Napamura na itong si Botyok at mas lalong nanggigigil ito sa galit. Muling wika nito sa kanyang mga kasama. Mukhang nahulog tayo ng kanilang patibong. Ngunit ito ang ating gusto. Gusto nating subukan ang mga nitibong amaranhig. Ipakita natin sa mga ito kung sino ang tunay na malakas. Sabad naman na wika nitong si Kimba. Mag-iingat lamang tayo, Botyok. Kakaiba ang kanilang kalakasan pagdating sa mga usal at sa pakikipaglaban. Nakakalaban na namin ang mga ito. Magaling ang mga ito sa pagsasagawa ng mga usal na pamako na inihalo sa mga ito sa kanilang mga pakikipagkumbate. Kaya kinakailangan natin na matyagan at agad na mawasak ang kanilang anumang gagawing mga usal. Ngunit kakatapos pa lamang ng sinasabi nitong si Kimba, Biglang nakakarinig na ang mga ito ng mga atungal at mga pagngasab na parang galing sa ilalim ng lupa. Parang galing sa hukay ang kanilang mga naririnig at may naamoy na din ang mga ito na sobrang nakakasulasok. Biglang nagpulasan na ang kanilang mga kalaban. Nagtatakbuhan na at naglulundagan na ang mga mandirigmang awol at ang mga nitibong amaranhig. Ang dalang armas ng mga mandirigmang awol ay iba't iba ang uri ng mga ito. Mayroong punyal, itak, pamalong tubo at mga kadina. Samantalang ang mga mandirigmang amaranhig naman, ang dala ng mga ito ay ang kanilang mga pinuting napakatalas na kumikislap pa nga sa pagtama ng araw sa mga ito. Nakita din nila at napansin na bumuka-buka ang bibig ng mga nitibong amaranhig habang tumatakbo ang mga ito papaatake sa kanila. Wala nang inaksayang sandali ang apat na mga binatilyo. Agad nang yumuko sa lupa itong si Botyok sabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Kailangan na agad niyang mawasak at kontrahin ang mga binabalak na usal ng mga nitibong amaranhig at ilang sandali lamang nang makalapit na ang mga ito sa kanila, agad nang inilatag ng mga mandirigmang nitibong amaranhig ang kanilang mga usal na siyang nagiging dahilan para agad na makakaramdam ng pagkahilo ang grupo ng apat na mga binatilyo. Ngunit agad na nakontra naman iyon nitong si Botyok. Kaya sa mga pag-ataking ginagawa ng mga kalaban, agad na nakalundag at nakaiwas ang kanilang grupo. Mabilis naman na hinugot nitong si Botyok ang kanyang dalawang matatalas na mga paarko at agad na ibinabato doon sa mga mandirigmang awol. Kamuntikan na niyang masapul ang isa sa mga ito, ngunit talagang napakaliksi at napakabilis na kumilos ang mga ito na agaran na naiwasan ang kanyang ginawang pag-atake. Samantalang itong si Kimba, agad itong gumulong papunta doon sa likod ng isang malaking puno ng kahoy ng mangga at agad na pinaputukan ang bawat masipat na mga kalaban. Itong si Tuto naman, hinugot na nito ang kanyang matalas na itak na gawa sa tanso. Mabilis na kinargahan ito ng mga usal at pagkatapos agad na pinagtataga ang bawat makakalapit na mga mandirigmang awol at mga nitibong amaranhig. Ganon din ang ginawa nitong si Nonoy. Agad itong umigpaw at umikot sa ere sabay ng paglundag doon sa isang sundalong mandirigmang awol. Dinamba ito ni Nonoy galing sa likuran at matagumpay na nahawakan ito ng binatilyong aswang. Hindi na ito binitiwan pa nitong si Nonoy. Pinagkakalmot niya ito galing sa likuran sa iba't ibang parte ng katawan.
Nakipagpalitan pa ito ng pag-atake kay Nonoy, ngunit mas nanaig ang lakas nitong si Nonoy at tuluyang natumba sa lupa ang mandirigmang awol. Tulad nung nauna, nangingisay ito ng ilang mga segundo bago tuluyang naagnas ang buo nitong katawan. Agad naman na umigpaw at gumulong ang aswang dahil sa kanyang likuran nandoon na ang dalawang mga nitibong amaranhig na nagpakawala ng sunod-sunod na mga pagtaga. Samantalang itong si Toto, biglang nakaramdam ito ng pamamanhid sa kanyang buong katawan dahil tinamaan na siya ng isang malakas na usal na pamako galing doon sa dalawang mga nitibong amaranhig. Mabilis naman na gumawa ng mga usal na pangbasag itong si Toto. Ngunit huli na, tinamaan na siya ng isang pagtaga sa kanyang balikat. Hindi naman ito ganun kalala dahil bago siya tamaan, nagawa niyang makailag at makaatras. Agad niyang hinagip ang isang nitibong amaranhig at pinagsasaksak niya ito sa dibdib, tiyan at pati na rin sa liig gamit ang kanyang matalas na itak. Nakipagsabayan pa nga ito ng mga pag-atake kay Toto. Ngunit nang itarak na nitong si Toto ang kanyang bitbit na itak sa ulo ng nilalang ng makailang bisis, agaran na itong ngumangasab habang bumagsak na ito sa lupa. Naagnas agad ang katawan nito. Mabilis naman na naglatag ng mga usal itong si Toto dahil naramdaman niya ang mga presensya ng mga kalaban galing sa kanyang likuran. Ngunit apat ang mga ito at hindi niya kinaya ang mga usal na ginawa ng mga ito sa kanya. Kaya nabaliwala ang kanyang ginagawang mga usal na nagiging dahilan para tuluyang maatake siya ng mga ito. Bago naman tamaan itong si Toto, biglang umalagwa doon ang mga paarko nitong si Botyok. Tumarak ang isa doon sa ulo ng nilalang habang ang isa tumarak naman doon sa dibdib. Sa bilis ng pag-alagwa ng dalawang mga matatalas na mga paarko ng binatilyong sundalo, bago pa makita ang mga ito ng mga nitibong amaranhig, tumama na mga ito sa kanilang mga katawan. Ngunit gayon pa man, hindi pa rin napuruhan ang mga ito. Nanatiling nakatayo pa rin ang mga ito at nagpapatuloy sa pag-atake at pagsunod kay Toto. Ngunit nasa kanilang likuran na itong si Botyok na sa mga pagkakataon na iyon, inihanda na ang kanyang mga usal na pangkitil at pagkatapos lumundag sa iri itong si Botyok at nagpakawala ng isang malakas na pagsapak na tumama naman doon sa apat. Pinakawala na nitong si Botyok ang kanyang usal na pangkitil at iyon ang naging dahilan para tumilapon ang mga ito.
Gumawa agad iyon ng isang malakas na pagsabog. Tatlo agad sa mga nitibo ang napuruhan nitong si Botyok. Gutay-gutay ang mga katawan ng mga ito pagbagsak doon sa lupa. Agaran na binawian ang mga ito ng buhay, habang ang isa gumagapang pa ito. Pilit pa rin itong tumayo, ngunit nakalapit na itong si Kimba sa kanya at walang habas na pinaputukan ito ng binatilyong sniper hanggang sa tuluyang namatay na din ito. Nagpapatuloy ang matinding bakbakan doon sa unahan ng mga kubo at doon sa gilid ng mga batuhan. Itong si Botyok, nagplano na ito na tuluyang wakasan na ang buhay ng kanilang mga kalaban. Dahil sa tingin nitong si Botyok, kung aabutin pa sila ng ilang mga minuto, baka may mga magsidatingan pa doon sa lugar at mas lalong mahirapan pa sila. Agad na wika nito kay Nonoy. Buddy, kinakailangan na tapusin agad natin ang labanan na ito. Baka may mga magsidatingan pa. Napagtanto nitong si Nonoy na tama ang sinasabi ng kanyang kaibigan, kaya sagot nito kay Botyok. Tama ka, buddy. Sa tingin ko, mas marami pa ang kanilang mga kasamahan na nasa paligid lamang. Kaya mabilis nang kumilos ang dalawang magkakaibigan at agad na muling umatake ang mga ito. Ginamit na nitong si Botyok ang kanyang mga karunungan sa mga pintuan na portal para mas mapabilis ang kanyang gagawing pag-atake at paglapit doon sa mga nilalang. Samantalang itong si Nonoy, napakabilis na ginamit na din ito ang kanyang mga kakayahan sa mga dimensyon. Doon naman sa gilid ng mga batuhan, nagpapatuloy din ang bakbakan doon ng mga pamilyang mga ngatay laban sa mga mandirigmang awol. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, tatlong mga kalaban na lamang ang natitira. Mabangis man at malakas ang mga mandirigmang awol, walang binatbat pa rin ito sa grupo ng pamilyang mga ngatay. Kakaiba pa rin ang bangis ng pamilya nitong si Maki. Wika nitong si Maki sa kanyang mga kasamahan. Baltok, kinakailangan natin na tapusin agad ang mga ito. Nararamdaman kong may mga kasamahan pa ang mga ito sa paligid at anumang oras, maaring magsidatingan din ang mga ito dito sa lugar. Sinang-ayunan naman agad ito ng kapatid nitong si Maki at ng dalawa nitong anak. Sabay nang umatake ang mga ito doon sa tatlong natitirang mga mandirigmang awol. Agad na nagpakawala ang mga ito ng pag-atake gamit pa rin itong si Maki Ang kanyang punyal nagawa sa isdang kataw. Samantalang itong si Baltok, gamit pa rin ito ang isang malaking palakol. Bawat tamaan nitong si Baltok, agad na mabibiyak ang ulo ng mga mandirigmang awol. Isang paghampas ang ginawa nito, kamuntikan ng mahagip niya ang liig ng isang nilalang. Doon tumama sa batuan ang kanyang matalas na palakol at gumawa iyon ng malaking pinsala na bibiyak sa maliliit na parte ang bahaging tinamaan nitong si Baltok. Agad na napapaatras ang tatlo, ngunit biglang bumagsak naman sa kanilang likuran ang dalawang anak nitong si Maki na mabilis ding nagpakawala ng mga pag-atake. Samantalang itong si Maki, nang makita niya ang mga kaganapan na iyon, agad na din itong umatake habang abala pa ang mga mandirigmang awol sa ginawang pag-iwas doon sa mga pag-atake ng dalawang anak nitong si Maki. Pati pa nga itong si Baltok, agad na hinugot nito ang nakabaon na palakol doon sa batuhan at pagkatapos umatake na rin ito. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, natumba at nangingisay na ang tatlong mga mandirigmang awol at makalipas lamang ang ilang mga segundo, naagnas na ang katawan ng mga ito. Wika agad nitong si Maki. Tara na, puntahan na natin ang grupo nila ni Dodong Botyok. Napatigil na ang mga sigawan doon. Baka may mga nakakalaban na ang kanilang grupo doon sa kaloob-looban ng kakahuyan. Pagkatapos mabilis nang tumakbo ang mga ito papasok doon sa kakahuyan. Iniwan ng mga ito ang mga bangkay ng mga mandirigmang awol na sa mga pagkakataon na iyon unti-unting naagnas na din. Makalipas ang ilang mga minuto, pagdating nila ni Maki doon sa dalawang mga kubo, bumungad sa kanila ang mga bangkay ng mga nitibong amaranhig at ng mga sundalong mandirigmang awol. Nabatid nila agad na tapos na ang labanan. Ngunit nakita nila ang apat na mga binatilyo na nandoon sa likuran ng mga kubo. Kaya muling umusad na din ang mga ito. Naglalakad na sina Maki papunta doon sa likurang bahagi ng dalawang mga kubo para sundan ang grupo nila ni Botyok na nandoon. Ilang sandali lamang, pagdating nila ni Maki doon sa likurang bahagi, agad nawika nito sa kanila. Bakit kayo nandirito, Dudong Botyok? May mga kalaban pa rin ba ang nasa paligid? Sa tingin ko, mukhang kinakailangan na natin na umalis sa lugar na ito. Mukhang may mga magsidatingan pa. Dadalhin na lamang natin ang dalawang bangkay ng mga nitibong amaranhig. Mayroong dalawang mga bangkay ang nandoon sa harapan na hindi pa naagnas ang kanilang mga katawan. Sagot naman itong si Botyok doon kay Maki.
Sinubukan namin, Tiyo Maki, na sundan ang mga taong nakatira na nandirito sa likod ng kanilang mga kubo. Ngunit wala na kaming naabutan. Sa tingin ko, umalis na ang mga ito. Tama ang ating hinala, Tiyo Maki. Mga kasabwat nga ang mga taong ito ng mga rebuilding talim. Tara na, dalhin na natin ang dalawang mga bangkay ng mga nitibong amaranhig. Kinakailangan ng makaalis sa lugar na ito. May mga inilagay na kami ni Tuto kanina sa mga katawan ng mga ito para hindi maagnas agad. Matapos ang kanilang usapan, mabilis nang bumalik ang mga ito doon sa harapang bahagi ng dalawang mga kubo. Binitbit ng mga ito ang dalawang natitirang mga bangkay ng mga nitibong amaranhig na hindi naaagnas. Samantalang ang iba pang mga bangkay na nandoon, tuluyang naagnas na ang mga ito. Mabilisan nang umusad ang kanilang grupo. Pabalik na ang mga ito doon sa kanilang kampo. Mabilis ang kanilang mga kilos. Alas kwatro na iyon ng hapon at ayaw nilang maabutan ng gabi sa gitna ng kagubatan. Doon naman sa lugar ng Tumana, matapos na makapagpulong ang grupo nila ni Arid doon sa ilang mga kalalakihan, nakapwisto na ang mga ito doon sa gilid ng kanilang mga kabahayan. Kasama nitong si Arid ang mahigit sa dalawampung mga kalalakihan na may bitbit na mga armas. Doon naman sa kalublooban ng kakahuyan, malapit lamang doon sa may Tumana, nandoon na ang mahigit sa apat na pung mga rebuilding talim at nakahanda na mga ito sa kanilang binabalak na pag-atake doon sa lugar. Doon naman sa kampo ng mga sundalo, nakatago na doon sa mga batuhan ang mahigit sa limangpung mga rebuilding talim, kasama din ang ilan sa mga nitibong amaranhig. Naghintay lamang ang mga ito ng pagkagat ng dilim bago nila gagawin ang kanilang binabalak na pag-atake. Nagmanman muna at nagmatsyag ang mga ito doon sa paligid ng kampo ng mga sundalo. Makalipas ang ilang mga minuto, mag-alas singko na iyon ng hapon nang tuluyang makalabas na ng kagubatan ang grupo nila ni Botyok. Tuloy-tuloy ang kanilang pag-usad hanggang sa tuluyang makabalik na ang mga ito doon sa kanilang kampo. Agad na inilagay nila doon sa isang silid ang dalawang mga bangkay ng mga nitibong amaranhig. Balak nilang gawan agad iyon ng mga ritual at mga usal para mapag-alaman na nila ang tunay na dahilan kung bakit naglabasan ang mga nilalang na ito at muling nabuhay. Ngunit itong si Botyok, may hinala na ito tungkol sa dahilan ng mga ito kung bakit nagiging kakampi ang mga ito ng mga rebuilding talim. Hinala nitong si Botyok, maaring ang isang alas na hinahanap nila ang may kagagawan sa lahat ng mga ito.
Makalipas naman ang ilang mga sandali, pagkagat ng gabi, nanatiling nandoon pa rin sa silid sina Botyok, Maki at itong si Toto. Ang tatlo ang gumagawa ng mga usal at ritual. Pinag-aralan nila gamit ang kanilang mga kakayahan at mga karunungan sa mga usal ang dalawang bangkay ng mga nitibong amaranhig na dala nila. Sa gabi ding iyon, nandoon sa labas ng kanilang kampo nagbabantay ang grupo nila ni Major Golby, kasama naman itong si Bono. Mariin na nakikiramdam ang mga ito at nagmamasid sa buong paligid. Madilim man ang buong kapaligiran, ngunit dahil sa kanilang kakayahan, nakikita pa rin nila ng malinaw ang buong kapaligiran ng kanilang kampo. Lumipas lamang ang ilang mga segundo, biglang nakakaramdam ng kakaibang mga presensya itong si Bono. Agad nawika nito kay Major Golby. Major Golby, wala ba kayong nararamdaman na kakaibang mga presensya? Kaya napatitig ang pulis kay Bono. Dahil wala itong nararamdaman na mga presensya tulad ng sinasabi ng batang si Bono. Pati pa ang kanyang dalawang mga kasamahang albularyo at tatlong mga antingero. Kaya nagtataka itong si Major Golby, bakit hindi nila naramdaman ang mga nararamdaman nitong si Bono? Ang sagot naman ng pulis doon sa bata. Ano ang ibig mong sabihin, Bono? Mayroon bang mga kampon ng kadiliman ang nasa paligid? Bakit hindi namin ito nararamdaman? Hindi ko din alam, Major Golby. Ngunit natitiyak kong mga kampon ang mga ito ng kadiliman. Kaya agad na inalerto na nitong si Major Golby ang lahat ng kanyang mga kasamahan at dapat na silang mag-iingat at magmatsyag sa buong paligid.